Patuloy na problema ang kakulangan ng classroom sa ilang paaralan kaya ang siste ginawa na lang shifting ang klase at nagpatupad ng blended learning. Magbabalita si Gio Robles.
Sobrang dami ng estudyante sa Batasan Hills National High School ngayon. Kaya yung 90 classrooms na pang 40 students lang dapat bawat isa, tig 70 bata ang nagsisiksikan. Mapipilitan talaga sila teacher na dumiskarte.
Mayroon akong suot ng microphone. Bakit? Kasi as makikita ninyo nga, siksikan yung mga bata at katabi pa namin yung highway. Kailangan ring ma-preserve yung boses bilang teacher, kaya yan.
Heto ang isa pang problema nila Bagets.
Hindi po makapag-focus ng masyado. Kasi po, tas mainit rin po.
Hinati na sa dalawang shift ang mga klase. No choice din sila kundi mag-blended learning pa rin.
Basically, dapat 100 face-to-face contact tayo rito, no? Pero hindi naman lahat ng bata ay o may mga section na papasok ng 3 days, may papasok na 2 araw for 2 days, so magpapalit sila.
Sa Davao City National High School, shifting na rin ang klase dahil sa 14,000 nitong estudyante. Kahit 7 ektarya na kasi ang eskwelahan, hindi pa rin daw ito sapat.
Ang iba sa kanila ay nasa morning session and we also shifted the other students to afternoon session para po ma-cater natin ang kakulangan ng ating mga classroom. Blended learning po ang ibang ano natin lesson po.
Nagpaplano naman daw silang magdagdag ng mga classroom at mayroon na daw silang proposal nito sa central office. Pero kasabay ng mga problema sa classroom, di mawawala ang sepanx o separation anxiety sa mga bata. Ang mga teacher kanya-kanyang paraan para masuyo agad ang mga nag-iiyakang bagets.
Lagi po namin ginagawa, mas exciting para sa kinder kasi first time po nila sa schooling, formal schooling.
Ang first resort namin siyempre ay yung bigyan ng parang motherly care yung bata. Tapos ay ipakita sa kanya na wala siyang dapat ikatakot sa kwarto. Pero kung sakasakaling talagang hindi pa tumitigil ang pag-iyak ng bata, binibigyan pa naman namin ng isang linggo yung bata na maka-adjust sa kanyang teacher.
Pero payo raw talaga ni na ma'am at sir sa parents, hayaan na sa kanila si Bagets para maging independent learners din sila. Para sa One PH, Gio Robles, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.